So dito guys, nagkaroon pala kami ng problema. Kasi nagkaubusan pala kami ng atake sa taas. Ayan guys, oh. Minalas pala sa attack yung ibang mga T H seventeen namin kaya nagkaubusan kami ng atake. So dito nga guys ay napakalaki ng problema namin kasi nagkaubusan kami ng atake dito. Tatlong T H seventeen pa yung natitira sa kalaban, tapos ako na lang ang may attack sa taas. Eh ang mahirap pa niyan, tatlong attack na lang din ang meron ako sa taas. Saktong-sakto sa tatlong base na natitira sa kalaban. Kaya kung sasablay ako ng isang attack dito sa taas, sigurado putol ang sixty-seven win streak namin dito sa Jun Gaming Clan. So dito nga guys ay nagwar kami dito sa isang clan namin. Bale eto nga pala yung clan namin na merong sixty-seven win streak at wala pang talo. Bale dito ay meron na kaming kalaban at merong eight win streak itong clan na nakalaban namin. Hindi masyadong mahaba yung win streak nila kaya masasabi natin na hindi dapat sila katakutan. Pero alam nyo naman na dahil sa mga event troops ngayon, kahit sinong clan ay kayang makaperfect dahil sa sobrang lakas ng mga event troops ngayon. At eto na nga, pagkasimula ng war namin ay binanatan kaagad ng kalaban yung taas namin. Ayan no, yung number one at number two namin durog kaagad eh. Tapos binabanatan na rin yung number three namin. Kaya dito sinilip ko kaagad kung anong troops yung ginagamit ng kalaban at eto nga, hindi ako nagkamali, event troops nga yung ginagamit ng kalaban. Kaya matik, lista na talaga yan. Tapos dito sinilip ko rin kung anong troops yung ginamit ng kalaban sa one and two namin. At eto nga, event troops ang ginamit sa number one namin. Then dito naman sa number two ay ganun pa rin. Event troops pa din ang ginamit ng kalaban. Kaya sabi ko, paktay, sigurado na to, ipe-perfect na kami nitong kalaban. Kasi kahit naman sinong clan, kayang pumerfect basta ito yung ginagamit eh. So eto na nga guys, kinabukasan pag open ko ay perfect na nga kami ng kalaban. Bale dito nga guys ay sinilip ko muna kung anong mga troops ang ginamit ng kalaban sa mga base namin at eto, unang-una sa number one, event troops ang ginamit ng kalaban. Tapos grabe guys, hanggang number ten ay puro event troops lahat ang ginamit ng kalaban. Wala man lang silang ginamit na normal troops. Talagang sinulit nila dito yung event troops para basagin yung number one to number ten namin. Kaya grabe, talagang napakahirap makadefense ngayon dahil sa mga event troops na to. Bale dito nga guys ay last thirty-six minutes na lang matatapos na yung laban namin. Dito ay sobrang late na ako bago bumanat. Madalas saktong isang oras bumabanat na ako eh. Kaso nga lang medyo na busy talaga nung araw na to. Kaya nung makapag-open ako ay eto nga, malapit nang matapos yung laban kaya hindi na rin ako gaanong nakapag-ready sa mga attack na gagawin. Bale una ko nga palang ginamit dito guys ay etong T H twelve attack. Gumamit ako dito ng Queen Charge lalo at naka three star naman. Then pagkatapos kong bumanat sa T H twelve ay eto, sumunod namang bumanat yung kasama ko sa T H seventeen. Kaya tara, panoodin natin. So ang ginagamit niya dito ay R C Charge with Root Rider sa T H seventeen. So dito na siya nag-start ng R C. So tamang N B N B lang siya muna dito. Saan kaya siya mag Teka lang, saan niya papapasukin yung R C? Hindi ulit. Uy! Hindi pumasok yung R C doon sa I T. Yari. So feeling ko kasi parang gusto niyang papasukin yung R C doon sa may multi-I T eh, para matanggal niya rin dito yung isang fire spitter. So dito nga guys ay lumabas yung R C niya. Hindi niya nakuha yung value na dapat makuha ng R C doon sa gitna. Sinubukan niya pa rin namang ituloy at baka sakaling makuha pa din. Kaso nga lang ay wala. Talagang hindi na kinaya. So nice try kay Luck. Huwag na nating tapusin guys, hindi na tumati three star. So dito nga guys, pagkatapos bumanat nung kasama ko, ay ako naman yung bumanat. Kasi nga dito medyo nagmamadali na rin ako kasi malapit nang matapos yung laban. Bale eto nga pala guys yung base na babanatan natin. Tapos dito ay T H thirteen pala yung gamit ko. So naalala ko bigla na kaya ko nga pala na i-flag tong T H fifteen na to gamit yung T H thirteen ay bala ko sanang gumawa ng pang-content na T H thirteen versus T H fifteen. Kaso nga lang guys, dahil sa hindi talaga ako nakapag-ready sa mga attack dito, kaya ito na lang yung ginawa ko. Ginamitan ko na lang ng Queen Charge Twin Hugs. Kaso nga lang guys, sa bandang huli ay eto, hindi ko na three star. Pero sabi ko na lang, sige okay lang yan. May mga attack pa naman yung kasama ko, sila na yung bahalang maglinis dyan. So kailangan na tong linisin ng mga kasama ko, sila na yung bahala doon. So dito na tayo guys sa T H fourteen. So anong base naman yung babanatan natin dito? T H fourteen, yung number twenty-three. So dito naman guys, sunod ko naman binanatan yung na-flag ko sa T H fourteen. Bale ginamitan ko nga pala to ng Fireball with Super Witch at sa bandang huli ay eto, na three star ko naman. Bale dito nga pala guys ay sunod kong binanatan etong na-flag ko sa T H fifteen at ginamitan ko to ng R C Charge with Root Riders. Kaso nga lang, so last indie. Ay, ba't walang recall? Yari, hindi ako nakakuha pala ng recall spell. So dito guys ay nakalimutan kong magdala ng recall spell sa sobrang pagmamadali. Kaya ayun, patay kagad yung R C. Napakalaking bagay pa naman ng R C kapag spam Root Rider yung ginagamit. At dahil nga maagang namatay yung R C dahil nakalimutan kong magdala ng recall, kaya sa bandang huli ay eto, hindi ko na three star yung base ng kalaban. Kaya pagkatapos nyan, lumipat na ako ng account at eto naman yung ibabanat natin, yung Town Hall sixteen. Tara, banat kaagad. Last twenty-two minutes, matatapos na yung war namin. So naka-fireball ba? Okay. Unahin na natin yung fireball. Then, ilagay na kaagad natin yung mga super witch. Sama na natin yung apprentice warden. Sama na natin yung mga healers. So, siguro gamit tayo ng log launcher dito. Ay, walang log launcher. Walang log launcher. Sige, flame flinger na lang. Para lang mapa-activate natin ng maaga yung Invi. Yung Invis Tower. So, yung king, sama na natin dito. Poisonin natin dito yung bantay. Naku, yung bantay. Masakit pa naman tong bantay na to. Yan, so flame flinger, napa-activate na dito yung Invis Tower. Lagyan nga tayo ng wall breaker. I-rage na rin natin dito yung mga super witch. So yung flame flinger, parang nasayang lang. Pero kung log launcher sana yung nagamit natin, ah, matatanggal pa yung mga depensa dito. Nagmamadali kasi ako kanina kasi kakatapos ko lang maglaba. Then pag open ko, malapit na ngang matapos yung war. Kaya ayun, mali-mali tuloy yung ibang nadala ko dito. So lagay tayo ng wall break para sa papasukan ng mga troops. Isa pang wall break. Ipipreeze ko muna yung town hall.
Tapos yung warden, namatay yung warden. Sige, i-freeze ko muna ulit yung, yung town hall. Yung king ability, sige, gamitin ko na dito yung king ability. Yun. Suwabeng suwabe yung king ability. Damay-damay lahat yung nasa gitna. I-rage nga natin dito yung mga troops. Lagay tayo ng jump spell dito. Skeleton spell pang distract. Dito na yung R C. Sama na natin dun sa king. Yung headhunter ko guys, iisa na lang eh. Ilagay nga natin dito sa Minion Prince. Tapos yung mga natitirang troops natin dito, meron nang i-, merong naiiwan. Lagyan natin dito ng baby dragon. Yung minion, ilagay na rin natin dito para habang tumatangke yung baby dragon. Pati yung wizard, lagay na rin natin. Pati yung mga archers. So yung queen ability, sige, gamitin na rin natin guys para mabilis. Tago natin to para matanggal nila yung Tesla. So meron pang R C ability, sige, gamitin na natin yan. Wala nang naiiwan sa likod guys ha. Lagay na natin dito to. Yung Invi, gamitin na natin. So mahaba pa yung oras, wala na, kuhang-kuha na to. So yun guys, T H sixteen attack, nakachamba na tayo dito. So nung time na to guys ay wala pa akong kaalam-alam na nagkaubusan na pala kami ng attack. Wala din akong ideya na ako na lang pala yung may attack sa taas kasi hindi talaga ako nakapag-open maghapon dahil maghapon talagang busy nung araw na to. Nagchat-chat naman yung ibang mga kasama namin sa G C na nagkakaubusan ng araw ng attack pero hindi ako naniniwala sa kanila. Akala ko nagbibiro lang sila kasi may event troops ngayon eh. Kaya ang sa isip ko, imposible na maubusan kami ng attack. Pero guys, paglipat ko sa T H seventeen ay dito ko lang nakita. So dito guys, nagkaroon pala kami ng problema. Kasi nagkaubusan pala kami ng atake sa taas. Ayan guys, oh. Minalas pala sa attack yung ibang mga T H seventeen namin kaya nagkaubusan kami ng atake. So ngayon, meron pa akong dalawang attack dito sa T H seventeen ko. Meron pa din akong isang attack sa Town Hall sixteen. Tapos ang naiiwang T H seventeen sa kalaban ay tatlo pa. So yung tatlong yon, kailangan walang sumablay kahit isa para malinis ko lahat yung mga nasa taas. So kung malilinis ko lahat tong mga nasa taas na to, kailangan na lang linisin ng isang kakampi ko yung number thirty-two. So kailangan maka three star din yung isang kakampi ko dito na number thirty-two kasi siya na lang din yung may attack sa baba, yung number sixteen. So wala nang oras guys, kailangan na natin bilisan. Number one, let's go. Tara guys, kailangan natin hindi sumablay dito. Delikado yung win streak namin guys pag nagkataon. So kung matatalo kami dito, ito yung magiging pinakang unang talo ng clan namin. So delikado yung win streak namin guys. Kailangan hindi ako sumablay dito sa atake na to. So siguro palabasin ko muna dito yung bantay kung ano man yung laman nito. Super Dragon, sige hilahin muna natin dito sa labas. Lagay na natin si Warden, Healers, then poisonin na natin dito yung bantay. Ah, grabe guys. Crucial game pala tong nangyari dito sa war, ah, sa war na to. Delikado yung win streak namin. So magaganda siguro yung mga base ng kalaban kaya nagkaubusan kami ng atake. Sige, tulungan ko na si Warden dito, isang archer. Lagay tayo ng balloon.
So saan ko papatamain yung fireball? Siguro dito sa X-Bow na to. Doon natin patamain yung fireball. So lagay tayo dito ng balloon tsaka rocket balloon para pang tangke kay Warden. Okay, Warden, kailangan mong matanggal yung I T na yan kaso hindi siya dumiretso doon sa I T. Sige, kakayanin siguro ni Warden to. So pagkatanggal niyan, itago ko muna yung Warden, itago ko to, tsaka ito din, fireball. Boom! Saktong-sakto yung tinamaan. I-rage ko. So medyo delikado to guys ha. Kailangan natin ayusin. Kailangan natin ayusin guys. Etong depensa na to, masakit yan. Kailangan natin i-freeze mamaya to. Grabe guys, cru- crucial game. Hindi tayo pwedeng sumablay. B K, Queen, Ice Golem. Tanggalin ko tong mga nandito. Kailangan ko ulit i-rage yung Warden mamaya. So i-rage ko na yung Warden. Kung kinakailangan ko mag-freeze, gagamit ako ng freeze. one, two, three. Wall break. Freeze ko to. Kaya ba? Headhunter. Sana kayanin ni Warden. I-rage ko ulit yung Warden guys. Kakayanin ba? R C. Lagay ko na rito. Balloon. King ability para ma-open yung gitna. Okay, kakayanin to ni R C. Si Queen, siya na yung bahalang tumanggal doon sa Town Hall. Tanggalin natin tong monolith. Queen ability. Mga pangiinis. Okay, relax. Kailangan natin mag-relax guys. Hindi tayo pwedeng sumablay. Gusto ko sanang gumamit ng event troops. Kaso nga lang parang hindi naman challenging kung event troops yung gagamitin natin. Grabe guys, tingnan nyo nanonood. sixteen. Siguro pati yung kalaban nanonood dito. So ilagay na natin dito yung natitirang mga troops. thirty seconds. Sana wala nang naiiwan. So wala nang naiiwan guys. Siguradong three star na to. Pero meron pang dalawang base na naiiwan sa kalaban guys. Kailangan pa rin natin ma three star yung dalawang natitirang T H seventy ng kalaban. So tignan natin yung base na natitira, yung number six. So paano natin babanatan tong base na to? So kuha muna tayo ng backup guys, bago natin pagplanuhan yung base ng, ng kalaban. Yung oras nga pala guys, kalaban din natin, fifteen minutes na lang. So kailangan natin bilisan sa pagpaplano. So fireball, fireball, fireball. Sige, tara, banatan na natin to guys. Let's go, banat ka agad. Okay. So simulan na natin dito yung fireball, yung Warden. Lagay tayo ng balloon, baka may traps. I-rage ko yung Warden guys, kasi kapag nagsama yung multi-archer tower tsaka yung X-Bow, hindi kaya ni Warden yun. So tignan natin guys kung saan natin papatamaan yung fireball ha.
Saan pupunta si Warden? Okay. Pipiris ko muna to. Invi, Invi. Double Quake, Fireball. Boom, sabog. Kaso lang, ay hindi, buhay pa yung Warden. Sige, i-poison na natin dito yung bantay. Lagay tayo dito ng Wizard. So, tingnan ko kung saan pupunta yung, yung Warden guys ha. Kung dito pupunta yung Warden sa area na to, dito ko ilalagay yung King and Queen. So, dahil dyan pumunta yung Warden, kaya dito natin ibababa yung B K tsaka yung Archer Queen. So, tanggalin ko na rin siguro, ay hindi, Siege Barracks na lang pala dito. Butasan ko na rin dito. Lagay natin dito yung Ice Golem. Pwede kong tanggalin ng Rocket Balloon tong multi-I T na to eh. Pero di bale, sige lang. Naku, yung King ability mapapaaga. Sige, gamitin na nga natin yan. So yung Warden, kailangan pa rin natin bantayan to ha. Kasi si Warden, siya yung tatanggal doon sa mga depensa na nandito. So yung R C, sige, dito ko na lang ilalagay yung R C. Ilagay na natin dito yung mga natitira nating minions pang, panglinis. Siguro i-invi ko muna yung Queen kung kinakailangan. Kasi tinutukan na siya dito ng single I T. O kaya Queen ability, gamitin ko na lang ng maaga. Si Warden buhay pa din. I-invi ko muna to guys para yung R C dire-diretso papunta doon. Si Queen tinutukan na naman ng single I T. Pero di bale okay lang yan. Wala pa tayong nalalapag na main troops guys. Kumpleto pa lahat yung mga rocket loons natin kaya ilapag na natin. Kasi di ba oras yung kalaban natin dito eh. Freeze natin yung enemy R C. R C ability, i-rage natin dito. Lahat ng mga natitirang troops, headhunters, lahat ng panglinis. Lahat yan ilagay na natin guys kasi kailangan natin bilisan. One minute, mahaba pa yung oras. Grabe, ang daming nanonood. Ang daming nanonood guys, pati yung kalaban sigurado nanonood din. So ngayon, meron na lang akong isang attack na natitira. Yung T H sixteen ko na lang. Kaso ang problema, kailangan may maglinis dun sa baba. Dito sa number thirty-two kasi wala na, isang attack na lang yung meron ako dito eh. Eto na lang yung sa T H sixteen ko. So kailangan mag-online si M J. Tanong nga natin sa mga kasama natin, si M J asan? Si M J asan? Kailangan niya kasing linisin yung naiwang T H fifteen sa baba. So ang gamit ko dito ay Fireball Super Witch. Kuha muna tayo ng backup. So check natin yung base na naiwan sa number seventeen. Sige. Banatan na natin to guys. Let's go. Siguro naman kakayanin to eh. Tignan natin. So dito na siguro ako magsisimula ng Warden Walk. Dito, dito. Lagay na natin dito yung mga healers. So patamain ko na lang yung Fireball doon sa Rage Tower. Tapos Siege Barracks. Parang mas maganda yata akong Flame Flinger. Pero wait lang, paano ba natin to didiskartehan? Hindi na ako nakapag-scout ng ayos kasi. Kailangan ko na sigurong agahan yung Fireball.
Fireball kagad. Ah, Warden! Naku, namatay yung Warden. So ilagay na natin dito yung mga Super Witch. Si Queen, sama na rin natin. So yung Siege Barracks, hindi ko muna ito gagalawin. Sige, ma ay hindi. Pwede ko nang ilapag dito para doon sa enemy Queen. King, Apprentice Warden, Wallbreaker, Skeleton Spell pang distract doon sa single I T. Sige, kaya to guys. Kaya pa to, kaya pa to. Kaya pa to, kaya pa to. So meron pa, teka lang, ipipress ko muna to. Tinutukan yung B K eh. I-rage natin muna. Headhunter doon sa enemy queen. So yung king ability, sige gamitin ko na yung king ability. So nagtago yung town hall, i-freeze muna natin. Bali yung R C, si R C na lang yung dadalhin ko mamaya doon. So i-rage ko ba? Hindi, mamaya na, kaya pa naman eh. So lagay ko na dito yung R C. Yung jump, ilagay ko na dito yung jump. I-rage natin. So ilagay na natin dito yung mga panglinis. So tumatangki pa naman yung mga big boys dito eh. So kayang-kaya pa ng mga super witch dito. So lumabas na rin yung mga super minions na panglinis. Ilagay natin dito yung natitirang minion. So meron pa tayong priest, meron pa tayong poison. Yung poison hindi ko na nagamit. So lagay na natin dito tong panglinis. Guys, sigurado ako three star na to. Kaso ang problema, hindi ko sure kung online si M J, yung isang kasama namin. So wala na ring oras. Wala na ring oras guys. Grabe, na busy kasi ako paglalaba kanina eh. So mahaba pa yung oras. Siguradong three star na to. Kaso nga lang, sana naka-online si M J. Ang alam ko T H seventeen yata yung si M J eh. So sigurado naman kung makaka-attack yun, sure three star niya na yung T H fifteen na nasa baba. So bali yun na lang kasi yung naiiwang base. Wala pa, hindi pa rin binabanatan yung T H fifteen guys, yung number thirty-two. So meron pa bang may attack dito? Ayan, si M J na lang talaga. T H seventeen si M J guys eh. Ayan o, T H seventeen siya. Wala na. Nagkaubusan talaga kami ng atake dito guys. Kagabi pa, nag, kagabi pa sila nagchat-chat sa G C namin na nagkakaubusan nga ng atake. So magaganda kasi yung mga base down ng kalaban. Si M J, ang pag-asa. Asan si M J? Asan si M J? Naka-online ba si M J? Tingnan natin, naka-online ba? Wala, hindi ko siya nakikita. Ayun! Naka-online si M J! Nag-chat siya just now. M J Banat! M J Banat! Naka-online si M J. So kay M J nakasalalay kung makakatabla kami dito sa laban na to. So asan yung natitirang base? Asan yon? T H fifteen yung natitirang base eh. Yung number thirty-two. So tignan natin. Ayan, eto yung natitirang base guys. Teka lang, sabihan natin si M J. Gumamit ka ng potion. Gumamit ka ng potion, M J. Para sure. Para sure. Para sure. M J, banat na. Yung oras kasi malapit nang maubos. Baka mamaya makalimutan mo pang bumanat. <laughs> <laughs> Grabe, ang daming online sa amin guys. seventeen. So take note guys ha. Yung clan namin na Jun Gaming, wala pang talo to. Ayan o, sixty-seven win streak, zero losses. So wala pang talo to kahit isa. So kung matatalo kami ngayon, ito yung magiging pinakaunang talo namin. So M J, sa'yo nakasalalay yung win streak natin. So kailangan mong ayusin M J, number thirty-two, T H fifteen lang tong naiiwan. Sana ma three star mo to. So eto na nga guys, si Golden M J for the win. Tignan natin. Yun, <laughs> gumamit nga siya ng potion guys. Level one hundred yung king, level one hundred yung queen. So gumamit siya dito ng R C charge with Root Riders. So buti na lang guys at nakabanat si M J. So T H seventeen siya, T H fifteen tong binabanatan niya. Kaya dito ipas forward na natin kasi sigurado, sure ball, three star na to ni M J. Sa wakas guys, nakahinga din ng maayos. Grabe. Yung tatlong attack ko kanina, yung dalawang T H seventeen at isang T H sixteen, kung may sinablay tayo doon kahit isa wala. Putol yung win streak talaga namin kung nagkataon. Pero buti na lang, sinuwerte pa din kami. Nice attack para kay Golden M J. So dahil dyan, perfect na rin namin yung kalaban at walang mapuputol na win streak sa amin. So ayun nga guys, grabe tong laban na to. Parang eto na yata yung isa sa pinaka-crucial na naging laban namin ngayong taon. Grabe, yung natirang base ng kalaban ay talagang saktong-sakto kung ilang atak pa yung natitira sa amin. Kaya kung nagkataon na sumablay kami doon kahit isa, yari, eto talaga yung pinakaunang magiging talo namin. Kaya grabe talaga tong laban na to guys. Ayan no, pati yung mga kasama ko talagang kinabahan dito eh. Pero kung nagkataon talaga na natalo kami dito, ay itong clan na to ang pinakaunang clan na makakatalo sa clan namin. Pero buti na lang, sinuwerte pa din at nagawa pa rin namin makatabla. Kaya ngayon ay tuloy-tuloy pa din ang sixty-seven win streak namin. Kaya paano? Hanggang dito na lang ulit guys. Huwag kakalimutan na mag-subscribe ha. Maraming salamat sa panonood.